Trending na naman ang KathDen ngayon dahil present si Alden Richards house blessing ni Kathryn Bernardo. Say ng mga panay kung saan daw may special event ang aktres ay nandun din ang aktor. Ano nga ba ang real score sa kanilang dalawa? Ayan, di ba?
Yes, oo nga. Special occasion talaga ni Kathryn, lagi siyang present.
Nandun siya.
Di- Tatlo na, ha?
Parang housewarming ba yung friendship?
Oh, housewarming ng mansion ni ano.
Ah, yep.
Oh, parang kagabi trending si Alden ha. Trending talaga Alden Richards, hashtag Alden Richards, ganon.
Oo.
Pero di ba, sa kabila ng kabisihan ni Alden, lagi siyang may time kay Kathryn.
Oo. Oo nga eh. Kay Kathryn.
Oh.
Hindi kaya noon pa eh, may kinikimkim na siyang pagtingin talaga kay Kathryn at ngayon niya lang nilalabas. Kasi kahit nasan o anumang okasyon ay nandun lagi ang anino ni Dani, <laughs> Daniel, ni Alden Richards.
<laughs> Tsaka yung sinabi,
Parang masaya sila, tingnan parang masaya sila
Mukhang in love na siya.
oo.
friendship.
Oo, at napansin ko,
Tsaka yung sinabi niya, yung what you see is what you get.
ay,
Oo, parang may
Parang naaano ako dun eh.
reading bit,
meaning yun.
May meaning
oo.
Oo.
dun eh.
Oo.
Reading between the lines, di ba?
Oo.
At saka makikita mo si Kathryn kapag kasama si Alden, super happy talaga na parang ngayon mo lang nakita kung gaano ulit siya kasi after ng break-up nila.
May, Tsaka sabi niya, hindi lang naman daw lahat ng personal ay sinishare sa social media, di ba?
Tama, correct.
Ayan na.
Pa something to that effect. Pero nung na-link sila kasi, kino-compare ng mga netizen na nung na-link siya kay Sanya, diretso niya sinabing, we're just friends. Sabi niya, no, parang no romance, no romantic issue,
Oo.
Pero nag-chat ako ngayon kay Alden, bago tayo mag-start ng show.
ganon. Oo.
Sabi ko, Alden, nanliligaw ka ba kay Kathryn?
Oo.
Ha, ha. Pero hindi pa niya nakikita. Pero pag may sagot siya, ibabalita natin sa
Yun.
Oo.
Marisol.
Yup,
Correct.
Di ba?
correct.
Oo. Al-
Kasi kung si Tenten ang ano, tatanungin mo,
Ah,
oh.
wala kang maano, mahihita.
yun nga.
Maasahan.
Wala kang
At may
<laughs>
masahan.
magpapagret ka ako kay Tintin, sabi, sabi mo nga kay Alden, Diyos ko, baka maalit siyang lolo, shock, ano eh, di
Ito. Ah! Ah! Ah!
Oo
ba?
Yeah.
nga, oo nga. Naku, eh, di- wini-wish ko yan na kasi gusto ko rin na aside from
Anyway.
Ako, gusto ko yung
KimPau, gusto ko din ng KathDen, di ba?
Oo.
KathDen.
Pero malakas friendship ha.
Oo.
Buhay na buhay ang KathDen. Parang yung mga fans, buhay na buhay na naman. Di ba?
In for, kaya
Oo. Yes!
Oo.
tuloy-tuloy yung mga balita sa KathDen, ha, hindi nawawala, di ba?
Correct.
Mm.
Tulad din ng KimPau, di rin
Ah, tulad ng
Correct.
nawawala.
KimPau, tuloy-tuloy din, di ba?
Parang sila ng friendship ngayon ng ano, maingay na love team.
Oo.
Ah,
<laughs>
KathDen, Kim Pao.
at Kim Pao.
Oo.
Di ba?
Oo.
Lalo kung gagawa ng movie together, ang KimPau.
Oy, asan ang ano, ang Kedilex, gising-gising.
Alin?
Ay, oo nga.
Gising-gising. Pero siniship din si ano ah, si Janine at saka si Enrique Gil ah.
Oh. Oh. Ay,
Ay,
Mukhang bagay daw,
talbog.
iba na naman.
'di ba?
Ay, maganda rin yon.
Oo. Maganda rin 'yan, maga Oo, 'di
Parang bago.
Oo.
ba?
Oo.
Naalala niyo nag-guest kasi si Enrique, 'di ba sa ano, ASAP, medyo nung nag-aano siya, nagpo-promote siya ng ano, 'di ba parang nahuli yung
Oo. Oo.
Big Bird.
boses niya na parang na na na-amaze siya, you're so, parang you're so gorgeous, so parang ganun ang
Nagandahan siya.
Kay ano,
nag-lip read ako eh, parang ganun kay
Janine.
Janine Gutierrez.
Maganda naman si Janine eh.
Janine.
In fairness, maganda.
Yun.
Hmm.
Kaya marami nagtatanong yon, kailan kaya magkaka-project daw itong si Janine at saka si Enrique Gil.
Parang may chemistry din ha, iniisip ko.
Nakita ko, di ba?
Mestizo at mestiza, ha?
Oo.
Di
Oo.
Oo.
ba?
Parehong maganda ang mga mukha.
Yan, baka another na naman pag-uusapan yon.
<laughs>
Di
Hmm, di